Kahit papaano nakakakuha din tayo ng mga lumang piso, no, na papel. Ayan, no? Itong isa, si Apolinario Mabini, piso, pero victory siya, nakalagay sa likod. Central Bank Victory of the Philippines. Yan, no? Orange yung likod niya. Yan, Victory Series ang nakalagay. Piso din. Ito, si Apolinario Mabini din, piso. Pero star note siya kung tawagin. Yan, oh. Ito yung star note. Ito naman yung likod niya. Yan. Apolinario Mabini din. At itong isang piso, si Jose Rizal na. Ayan, oh. Kung tawagin nila ito ay Filipino series. Hindi tayo nagkakamali. Ayan. Itong piso na to. Ito yung likod niya. Ayan. Pero mga poor condition na din, no? Hindi na siya mga tinatawag nilang iyo o kaya uncirculated. Pero good pa rin yan kasi collectible na rin siya ang mga pisong ito. At kayang-kaya yung mga price natin, yung mga ganitong piso, mga ganitong condition ng piso na papel, medyo kaya natin yung presyo dahil hindi naman siya ganun kamahal. Dahil sa condition niya, no? Sobrang poor condition na talaga siya. Yan. Tawagin nila dito ay Filipino series, papel na piso, si Jose Rizal. Ito naman, tawag nila dito, Star Note, si Apolinario Mabini naman. Ang tawag nila dito ay English series. Yan yung likod niya. Yan. Itong isa, Victory Note, ang tawagin nila. Letter F yung sa may serial number, ano? Yan. Tapos, series number 66, Victory. Yan, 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 yan. Maganda. Philippines 1 piso. Si Apolinario Mabini. Tapos, ito yung likod niya. Central Bank of the Philippines, Victory. Maganda. Okay, ganyan, ganyan. Magandang i-add sa koleksyon kahit hindi masyado kagandahan yung condition, no?